Okay, good morning. Maulang umaga. May bagyong umaga sa inyong lahat. So, Monday, may bagyo daw. So, kailangan natin humigop ng sabaw. Di ba? Taray. So, for today, ang luluto natin ay panga ng tuna. O, di ba? Sasabawan ko daw siya. Masarap daw siya sabawan. So, ayan, panga ng tuna. Kung nasa site nyo. Ayan, this is tuna. Yan. Sasabawan ko siya with kangkong and okra. Ano pa ba? Gulay. Batong kangkong. Hindi na siya fresh. Paano nga tanghali na ako nakapunta sa palengke. Pero anyways, pwede na yan. Diba? Oh, pwede na rin. Tapos, meron naman ako dyang pinangat from Bicol. Yun mamaya ay ating iinitin. Initin na lang natin siya and para may pandagdag dito sa ating ulam. Oo, masarap. Nainggit ako kasi sa sinabawan kahapon nila. Mga anak ko nagsabaw ng salmon sa ano, salmon sa kanila. Nagpunta ako, nakikain ako eh. So, magsabaw din tayo ngayon. Kaso parang, ano naman tong kangkong ko, nakakalukring naman to. Hindi, wala na kasing maano, tanghali na ako bumaba eh. Tinatamad sana kasi ako magluto eh. Wala, maulan. Nakakatamad pumalengke pag ganyan, di ba? Eh, kaya lang, wala na makain. Ba yan? So, need natin talagang gumawa ng ulam. Okay, gawin ko muna to bago ko daldal ng daldal dito. Gawin ko muna ang gulay. Then, mamaya, pakita ko na lang sa inyo. So, ayan na. Sinalang na natin. So, pinakukulo ko lang. Then, lalagay natin ang ating fish. Oo. Mga 10 ulit na hugas. Madugo pala to, no? <laughs> Pangit tingnan. So, kailangan ulit-ulit ang hugas. So, ayan. Halos kulo na siya. Then, ilalagay natin ang ating fish. Siguro sabay na natin ang ating okra. No? <coughs> So, ang ating fish. Uy.
Si Kamay Girl. Diba? Ganun talaga. Ayan. Ayoko nang maraming ano-ano yung mga itim-itim yung isda. Kasi inaalis ko talaga. Kahit yung parang baga, sabi pwede daw yung isama. Ayoko yun. Ay, atay ba yun? Atay yata yun. Ayoko. Feeling ko hindi naman siya maano. Parang mga laman loob na isda, ganon. Di ba may lugar talagang kinakain yung mga laman loob na isda. Yung parang sa bangus, di ba ganon? Oo. Hindi natin carry girls. So, ganyan lang. Huwag na nating ilagay yon. Tapon na lang. Tapos, isasabay na siguro natin ilagay ang okra. Kasi medyo matagal maluto okra, di ba? O baka madurog ang isda ko. Yan. O. Ay, nako. May sabaw-sabaw tayo ngayon. Oo. May bagyong morning natin. Oh, sabi nila malakas. Ewan ko saan part ba. Sana wag naman. Kawawa naman ang mga ano. Diba? Baha na, bagyo pa. Ano na tayo? Inubos. Okay, ayan. So, hintayin natin siya na maluto ng slight. So, ayan. Luto na siya. So, ilagay na natin ang ating kangkong. Diba? O, diba? Yan. Lagay ang kangkong. Para masarap kaya yung kangkong kasi may sinabawan. Dapat marami talaga. Yan, isang tali. So, ganyan. Medyo ipailalim natin ang unti. No, di ba nakakalokang ulo ng tuna? Ganyan pala yan. Nakakatakot ang itsura niya. My goodness. <laughs> Tapos ang kakain yan, ako lang. Kasi syempre hindi lang kakainin yan. Yung nakakatakot. Pero in fairness, oh, ang laman. Di ba? O, ayan. Di ba? Malaman. So, maganda tingnan. Ayan. Tapos, sobra siyang maasim. Inubos ko yung isang pack ng panlagay. Kasi ganun daw. Gusto daw lang maasim. Sige, ubusin natin lahat yon. Di maasim siya. So, ayan, ganyan. Pakukuluin na lang natin ng onti hanggang maluto ang ating kangkong. So, okay na siya. Ayan siya. Nakita ba? Yes. Ayan. O, di ba nakakalokang ulo? Laki ng mata. My God.
So, ako lang naman kakain yan. Hindi naman siya masyadong malaking tuna. Ayan. Wow, nice. Tapos, ayan yung panga. O, diba? Ang laki din. So, ganyan. Ako lang naman kakain ng mga yan. Kasi yung laman, pwedeng kainin nila siya. Pero yung ulo, hindi talaga sila. So, ayan. This is our ulam for lunch. Ngayon may bagyo. Maasim na sinigang na ulo ng tuna. Okay, thank you so much.